Matapos nga yung naging dalawang unang game ni Kai Sotto para nga dyan sa Yokohama, ay naniniwala pa rin etong head coach ng Yokohama na mas lalakas pa yung kanilang koponan sa mga susunod nilang game dahil nga sa pagdating ni Kai Sotto sa kanilang koponan. At Jordan Clarkson, nagpamalas na naman ng halimaw na performance para nga dyan sa Utah Jazz. At sa anong koponan nga ba siya dyan sa NBA mas magandang mapunta? At may update din tayo dito nga sa ating pambatong si RHENZ ABANDO kasi sasailalim pala siya dyan sa second round ng medical testing at marami pang iba. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like bilang pagsuporta. Dito nga sa naging laban ng Utah Jazz at Detroit Pistons ay nagwagi nga etong kupunan ni Jordan Clarkson sa score na 154-148. At nakapagtala nga dyan ng halimaw na performance na naman etong si Jordan Clarkson, 36 points, 6 na rebounds. Kasunod yan mga kabasketball nung triple-double niya nung nakaraan, 20 points, 10 rebounds at 11 assists. At alam naman natin na inilagay na netong Utah Jazz etong si Jordan Clarkson sa kanilang trade ano no, parang trade alert. So pwede nang makipag-negotiate etong mga NBA teams para nga kunin or makipag-negosasyon, no, para makuha nila etong si Jordan Clarkson. Sa pitong huling laban ng Utah Jazz mga kabasketball, 6 doon ang naipanalo nila at isa lang yung naging talo. So mas gumanda yung performance ngayon ni Jordan Clarkson at hopefully mapunta siya sa isang team na talagang pahahalagahan siya. Kasi may mga nagsasabi sa Denver Nuggets, sa Miami Heat, sa LA Lakers, o sa mga koponan na kumbaga pwedeng mag-compete diyan nga sa playoffs or sa championship. Sa ibang balita naman mga kabasketball, nagsimula na ulit na mag-ensayo etong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa kampo ng Yokohama. Magkakaroon sila ng laban, no? Tuloy ito, no? Sa January 6, Sabado yan mga kabasketball, alas 4:30 ng hapon dito sa atin sa Pilipinas. Pero syempre dahil nga may mga lindol doon sa Japan, ano yan, kumbaga i-announce nila, nakabantay sila, no, kung magkakaroon ng mga aftershocks, pwede nilang hindi ituloy yan. Pero nagsalita itong head coach ng Yokohama na si Hayato Aoki, doon nga sa naging laban nila, no, pagkatapos ng laban nila doon sa second game kontra nga doon sa Mikawa, at sinasabi niya na nagkulang nga siya doon sa adjustment. At sinasabi niya mga kabasketball na kung may nagawa lang daw sana siya na ibang paraan ay nagkaroon daw siguro ng magandang difference doon sa naging game. Pero yun nga, natalo sila, pero naniniwala siya na yung pagpasok nga nitong ating pambatong si Kai Sotto sa kanilang koponan ay magpapalakas ng husto sa kanilang koponan. Kasi hindi naman biro yung nakalaban nila, no? Pangalawa yon doon sa standing, doon sa grupo nila. At ang maganda dyan, naisahan nila 1-1 lang. Ibig sabihin, tabla lang mga kabasketball. Para sa kanya, no, magkakaroon sila ng mas maraming option sa mga darating pa na panahon, no, sa mga susunod na laro. Siyempre, magkakaroon pa ng mas magandang chemistry yan, magkakaamuyan. Diba, nakita natin ng second game, napasahan ng isang maganda si Kai, dinakdak niya. Maganda, malaki yung tiwala sa kanya netong head coach ng Yokohama at syempre yung buong koponan, kaya nga siya kinuha. Update naman tayo dito nga sa ating pambatong si RHENZ Abando. Kasi nga nag-post na naman itong si Baek dyan nga sa KBL at sinabi niya na sasailalim ulit etong si RHENZ Abando doon sa second round na ng kanyang medical testing. So 10 days yan mga kabasketball. Pagkatapos niyan, malalaman na natin yung final result kung ano ba yung magiging hatol sa kanya, kung ilang linggo or buwan siyang ipapahinga ng KBL team na yan na Anyang. So hanggang dyan muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.